Gaulan dire, guys. Wa pa diay ko sa kamera, no? Wa pa diay ko sa kamera. <laughs> Gwapa diay ko sa kamera, guys. May napapansin kayo? Anong napapansin niyo sa akin? <laughs> Meron na kayo napapansin? <laughs> Mababaliw ako dito. <laughs> Kung gusto niyong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Sige ka, puso mo'y mabibiyak. Mawalay mo ang pangit, <laughs> hindi ka iiyak. <laughs> Oh, baliw ka dito, guys. <laughs> Ganun lang pag may problema kayo, guys. <laughs> Itawa na lang natin dito sa camera. <laughs> Tabang, hapit ako mabuang. <laughs> Meron kayo napapansin sa akin, guys? <laughs> Ulan man gud diri, guys, god. Walay lingaw ba? <laughs> Katawa ra bisag naa tay problema. Katawa ra gud ta gud. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. <laughs> O sige ka, puso mo'y mabibiyak. Mawalay man ang pangit, di ka iiyak. <laughs>